Silip, silip. Silipin natin. Yun, bulagta, naka-sniper. Oh. Naabangan talaga tayo.
There's a party in the jungle. There's a party in the jungle, baby. There's a party in the jungle. There's a
Ayun si Kuya, oh, kinakantahan pa yung makalaban. Na, ika na tayo doon na. Na, naka ano, naka manopwar.
It's all up to you now. Finish the mission.
Apat.
Gago, di ko napansin.
Apat kontra isa.
Bomb has been planted.
Kaya mo yan, pare.
Get down, sniper!
Ah,
Uy,
Sniper down.
yun, tatlo, tatlo lang.
Chinese pala to eh. Impressive.
Sige, pare. Ayan, patsab. Ay, naku. May, may, may ano sa likod.
Lost that round. It's not over yet.
Sa likod yung tumama sa'yo.
Ready up. Defend the objectives.
Yeah, dito tayo sa likod, dito, dito.
Bomb spotted.
Walang, na, wala rin. Dito na yan. Bahay natin yan.
Targets in sight.
Hmm, ay, nako.
Complete the mission.
May sniper, hindi. May ano. Ano, paano na naman yan? Termite na manupor.
The enemy has the bomb.
Panabla yun eh.
Yan, tago lang, pare. Tago ka lang dyan. Tago ka lang. Yun, tumakbo.
Reloading.
Yan, labas ka dyan, labas. Labas. Yan, tago ulit, tago, tago ulit, tago.
Targets in sight.
Yan. Lagyan mo ng ano yan.
Walang kwenta yung tripman mo, pre. Di sumasabog. Peke. Peke na bili mo.
Ayun, ayun, ayun. Ayan, ayan, nandyan, nandyan sa malapit sa'yo. Uh, Huwag ka huminga, baka maramdaman ka.
Bomb has been planted.
Na, nagplant na.
Okay.
Plant na, paano na yan pare, paano na yan? Na-corner ka na. Lusubin mo na. Na. Lusubin. Sabi ko sa'yo, lusubin mo na eh.
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
Bawi tayo, bawi, bawi tayo.
Smoker yung pre, kaya kita.
Defend the objective.
So dito ako, dito ako. Kanan. Cover lang, cover lang pare, cover lang. Labas, yun, may tao, yun. Yun.
Target down!
Dalawa.
Enemy has dropped the bomb.
Wala na yan. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Ano kasi habulin dyan sa kanila. Kasi mag ano yan, mapipilitan silang ano kasi magpa-plant yan eh. Magplant ng bomba yan. Yan, isa na lang. Isa na lang. Dadaan din yan, dadaan. Abangan ko rito yan, abangan ko rito yan. Maliligaw yan, dito yan, dito yan. Suntokin lang natin yan. Okay. Dito na lang kasi may kasama tayo doon. Dito natin abangan, dito na lang. Yan, tago, tago, tago tayo. Tago, tago. Na. Nakaano ah, nakadalaw sa atin ah. Dito yan, dito yan, dito yan, dito yan magplant, dito yan, rat-ratin na natin. Wala na, wala na, talo na.
Nice work. Get ready for the next round.
Defend the objectives.
Dito tayo mag-abang. Dito, dito, dito tayo mag-abang. Na, tatlo tayo ah. Dito kasi marami na tayo dyan eh. Dito yan, sa likod, lalagos.
Bomb spotted.
Yan, tatlo sa tatlo. three by three na, three by three. Yun, dalawa na lang, dalawa. Dalawa na lang, isa na lang. Isa na lang natira. Isa na lang. Na, na, na nakaisa sa atin ah. Ayan, parang nasa taas. Dito tayo mag-abang, dito, dito. Kasi magplant yan, magpa-plant doon yan. Abangan natin, abangan natin.
It's all up to you now.
Na! Sa kabila, nasa kabila, nasa kabila.
Finish the mission. They have the bomb.
Dito yan, dito yan. Tatratin na natin.
Bomb has been planted.
Yun, tinamaan ka. Natsambahan natin, haratrat.
Bomb defused. Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective.
Smoke natin, smoke. Yan. Wala, wala. Wala, nandiyan na naman yung termite man.
Lost the bomb. We got the bomb.
Nandiyan na naman si termite. Nandito lang yan. Wala, wala. Mag-isa natin, mag-isa.
Smoke!
Yan.
You've entered the bomb site.
Diba? Hindi, no? Na, hindi umabot. Tragis, oh. Naabutan tayo.
Sniper.
Talo.
Lost that round, but it's not over yet. Ready up. Destroy the objective.
Sige pre, sige pre, sige pre. Dito lang ako sa likod mo pre. Dito lang ako. Baka nandiyan na naman si termite.
Smoke out!
Oh. Yan na. Ayun, bagsak. Tumbay natin. Grenade, grenade. Takbo. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Pag makadaan tayo dito, lagot na yan. Ayun. Sinasabi ko sa'yo pare. Ito rat-ratin natin. Baka meron dito. Oh. Lusob, lusob. Plant na pare. Nah. Buhay pa si termite man.
Bomb has been planted.
Dito lang ako pre, dito lang. Nah. Tulong, tulong. Dito ako, dito ako, dito ako. Diyan ka, diyan ka, diyan ka. Diyan ka lang pare. Pag lumabas dito, bulagta na yan. Diyan ka lang ha, diyan ka lang. Wala na yan, wala. Kaya na natin. Ayun, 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 ayun. Takbo tayo. <laughs> Alas, ayun, tinamaan, no?
Nice work. Ready for the next round. Destroy the objective.
Dito tayo, dito natin daan, tingnan natin nandyan. Wala, ayaw na, takot na, takot na pumuesto dyan. Dito, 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 nandyan lang yan. Dito, dito, nandyan lang yan. Silip, silip. Silipin natin. Yun, bulagta, naka-sniper. Oh. Naabangan talaga tayo.
Bomb has Been planted.
Na, kaya niya, kaya niya. Nakaplant na kayo. Bantay lang, bantay.
Nice. Complete the mission.
Grenade muna. Para magtakbuhan sila. Naku po, nakaano ka pa.
Bomb defused. Lost that round, but it's not over yet.
Na, lamang na sila.
Ready up. Destroy the objective.
Ako muna, ako muna mga pare ko ha. Lusob, grenade, tapos, na, muntik na tayo doon ha. Tayo naka-atras. Yun, napasok na, napasok na. Wala yan, wala yan.
Enter the bomb site.
Gwardiya ka lang, gwardiya ka lang. Pare, support lang, support.
The bomb has been planted.
Support lang sa likod, mga pare ko, yun. Na, isa na lang, isa na lang. Isa na lang, isa na lang. Ay, imposible na to. Lima tayo, tapos siya lang mag-isa. Ayun, for all na, for all. Isa na lang, isa na lang. Isa na lang, isa na lang.
Defend the objective.
Dito tayo, bantay. Magbantay na lang tayo mga pare. Ah, dito na lang. Pag may sumilip dyan, bulagta na yan. Dito tayo, dito lang. Labas, labas ka. Sugod. Wala. Hmm.
Drop the bomb.
Sige, bahala na. Ay, naku, ba't dalawa lang tayo pare? Basta huwag ka lang dumaan sa likod ko.
It's all up to you now. Finish the mission.
Yun. Sige, kuha.
Meron dadaan dyan sa gilid mo.
Tinakot mo ako pare ah.
The enemy has the bomb.
Enemy has dropped the bomb.
Da, for the win.
Bye tayo.
Ay, nako, putragis oh. Kunti ang nadaanan, sayang.